Happy birthday, Pre Hansel. Yan, guys. Yan, oh, nagsugba ako ngayon. Mag-ihaw ako ng maskara ng baboy. Yan, guys. Nagawa kami ng kilawin ngayon. Ano guys, oh. Ito, ang ganda yan. Sarap yan. Masarap. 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 Masarap na talaga, mga kadudsli. Yan. Yan, guys. Mayong buntag, mayong umaga, magandang umaga sa inyo, mga kababayan ko sa abroad. Magandang umaga. Yan, dito tayo. Alright. Ihaw tayo ng masarap na pulutan. Yan, mga kadudsli. Hello guys, ito na naman tayo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman, mga kadudsli. Lagyan na tayo ng uling. Uling ba yun? Uling ba talaga uling? Yan. Dagdagan natin para alright. Happy birthday, Pare Hansel. <laughs> Yan, masarap yan, guys. Tabang baboy yung maskara. Yan. Yan. Palakasin natin yung apoy para tuloy-tuloy ang ano. Yan, guys.
Kamatis, adi na lang sa kamatis, kay upat na ano, karne mo na.
Karne mo na, kamatis.
Sibuyas na oh.
Yan, happy birthday celebrant, mga kadudsli yan, guys.
Same to you, pare Dods.
Yan.
Yan. Tahimik ang kapaligiran. Walang katao-tao mga ka-Dodsly. Yan. Sarap. Sarap talaga to. Sarap pulutan.
First time. Mahugdan at ano?
Ano, gasol?
Di, luya.
<laughs> Luya.
Ay, ay, ay. Pwede sa luya kay kuwan mo na
Buta ka na luya na.
Pre. Pre. Ano ba sa luya kay baboy man?
<laughs> Di man baka.
Sa ano?
Buta ka na luya ka di man baka ni.
Sa luya?
Di oy.
Dili sa ko sa mga ba kuan isda.
Tapos, isa lang, ano natin, ilagay dyan. Isalang na natin.
One by one.
Talagang sulit talaga to pare.
Natin doon ang ano. Painitin mo muna ang alambre para hindi dumikit.
Okay, mainit muna, painitin muna dahil yan guys.
Ikatag mo ang mga
Iligay ko muna. Yan, marumi ang pa kami ko. Alright, guys. Pwede na ilagay. Yan. Yan. Yan guys. Gini. Yan.
Yeah. Puputok-putok.
Parang nailag ako nito. Wala akong 2 kilo pa. Parang nailag ako sa sabi, 2 kilo na
Umapoy. Umaapoy, umaapoy. Umaapoy, guys. Umaapoy, umaapoy. Yan mga kadudsli. Talagang haubon ra ni pre.
Ha?
Haubon ra ni.
Wala, medyo maluto gamay.
Umuusok na ang loob ng bahay.
Maluto na kaya sa isang libo.
Eh, uy, hala. Tubig pre.
Ha?
Punta na tubig gamay no. Kay mura mag kadyo pre. Tubig gamay.
Ano guys, ano ba nangyari sa
Umaapoy guys. Alright. Happy New Year. Yan. Grabe. Putok-putok. Putok-putok.
guys? Ay, yung asawa ko guys, bodyguard pa ng Bertio.
<laughs>
Kala ko siguro, akala ko guys, sobrang ganda ng asawa ko, nasilos ako guys.
<laughs> Ah, napagod guys ang kuman.
Guys, oh, anong pabuhin guys?
<laughs> Hindi, para lang guys.
Ano nangyari dyan guys? Parang kilawin patay na yun guys.
<laughs>
Konti lang guys. Tamang ano lang ang kulay. Yari na yan guys. Para hindi mapait.
Yan.
Ko alam guys, kung ano kahirap na itong luto ko guys.
Alright.
Alam ko guys, masarap to. Lagay ko na rin ano guys. Oh, buhay pa guys.
<laughs>
Guys.
Alright. Yan guys, malapit na matapos oh. Finished product. Shout out dyan sa lahat ng mga manonood ng vlog ko. Shout out. Shout out sa mga manonood ng vlog ko. Subscribe at share it kayo. Yan. Yan ang motor. Malang katao-tao dito. Tahimik. Yan guys, parang nandito sa langit.
Guys, tingnan mo guys.
Yan oh.
Seafoods guys.
Yan. Wow, sarap ng seafood mga kadodsly oh.
Wow, sarap ang bango-bango guys. Guys, andito na yung para sa ano, kilawin mamaya.
Grabe. Yan. Sarap ng lahat. Sarap talaga. Aso. Ah.
Dahil birthday ni Paring Dodsly guys.
<laughs>
Mga ka-Dodsly at mga ka-ambulansya.
Yan. <laughs> Kabulan siya.
Wala.
Alright. Sirado na ba itong bahay na pre? Sa orasa na pre?
Kuha ko muna yung pre. Kuha pa sa mga bata.
Aw.
Ah, guys, hirap ng buhay namin dito sa Saudi.
Yeah.
Uwi pa kami ng Pilipinas, susundo sa mga bata. Balik na naman Saudi. Makila kami aeroplano guys.
<laughs> Yeah.
Ayan, tapos na guys. Ayan. Tapos na. Tapos na.
Guys, pahiram ng ano guys. Ito guys. Salamat guys.
Init.
Kawawa naman si Parindudes guys.
Uy.
Balikat ba ka Parindudes? Yung isa Parindudes, para malapit sa iyo. Yan guys, oh, para ng mga ano guys. Para mga bulati.
<laughs> Tambok mo na.
Ito paborito ni Parindudes.
Taba. Ayan. Tsaka ito rin mo, Dodsly. Ah, sarap talaga. Kinhason. Kasi nga na kinhason, pre? Ano pangalan niyan?
Kuan. Diya mo na sa kuan. Diya sa Caloocan.
Si Dudong Uyakin.
Hindi, yung babae na palaging gusto na ipakulong ang asawa, pero pag na-jerjer, ayaw na.
10 years.
Asa buta na rin na naman ko. Guys, hugasan muna ito guys. Isang ano lang guys, para ano.
Ah.
Marami talagang salamat sa mga kadudsli. Sa mga tulong nyo. Aming butihin, may buti na bisita. Vice Mayor Anlors. Ang taong galit sa pera.
<laughs> Galit na maghiwa. Bibili ako niyan, yung panghiwa mo.
Ay, katong usap. Eh, katong dako. Ha, ito to.
Ha, ito?
Ito akong ipalit ba? Hantay ka lang, guys, pag may ano, pag may hinuhuli na ano, kinabukasan, magtitinda. Pag may nahuhuli sa droga, kinabukasan, dami na magtitinda ng itak.
<laughs>
Itak, sapatos.
Oh, sapatos, marami.
Ni, away ni sa
Ha?
Niya mga si Sharon nga, nasunod. Gusto ni Andy pinagahi. Gusto ni Sharon pinahumok. Ang mahal ko si Sharon, siya ang sinunod. Hindi yung pinansin.
<laughs> Si Uda na yung duty.
Ha?
Si Uda yung duty.
Wow. Ito na arong dalit sa kuan pre. Ulong.
Ano sa tulong?
Naon. Ay, di dyan kaon ani kaysa kasmayantian.
Oh, di na ko mga ito. Di na, dyan na lang, pre.
Bawal kita na ba ilang meeting ugma.
Sila na lamang eh.
Behave. Ay, kita di ay.
Oh, kau tagamay lagi.
Wa may kuan pre. Si kuan may na aliya si.
Kau tagamay. Oh, di na ko mga duy.
Uy, buha ka nga si kuan man Luy. Magsuko sa Andy pre kay suko ba sa Andy nga si Andy ni si Lindo.
Adobong manok mga ka-Dodsly, adobong manok. Yan. Chicken. Okay, okay na to. Okay, okay. Okay. Yan. Atong takpan. Takpan natin. Yan. Yan ang. Yan. Yan, pork chop. Pork chop naman sinasala natin ngayon mga ka-Dodsly. Yan, pork chop. Pinaritong pork chop. Yan. Yan guys. Pansit guys, pansit. Pansit na tayo. Pansit na naman. Lagyan natin ng tahong. Lagyan tayo ng manok. Yan. Brown, brown natin. Alright. Lagyan ng toyo.
Yan guys. Alright. Tapos, lagyan ng gulay. Yan. Ang gulay natin. Para masarap. Yan. Ang gulay. <laughs> Ang laki.